Tod!
Ano, Tod?
Tod, mo palagin daw tod kon. Electric pan pag-abre. Tumalamok.
Sus, amo lang ngayon. Sige, gad. Ikaw pa.
Shit, di daw ngayon ito partner. Sabot naman. Hindi mo lamok man lagi ha. Tod, abre na. What? Ano ito?
Nayakan ka, Abri. Susagot ka la. Pagkapagpag ka man.
Hmm, kabubulok niyo. Anak sirang yan, Mary. Kapandara, pabiri ka, badiri ka, pag... Nabran mo ito. Lord, bago na't New Year, Lord. Gusto ko ng bago nga kaupod. Bubulok mo ni... Tod. Kalsuyan niya, boss, kay bayan kita lumusok.
Oo, sige, Tod.
Ano?
Tod, ano tikakalso?
Hmm, Marga pangita gud nga da. Gamay dati mo ulo. Ay, uriot, hindi ka iya. Sige na, Laksi.
Oo, sige.
Ano? Okay na?
Okay na, Tod. Talso na.
Shit, di da nga ya. Tod. Tod. Ay, Mari. Nagano ka diya?
Ganyan kan gamit at ulo pagtalso. Gamit ko.
Ay, bungong pagod man. Sige, Mari, di dala ha. Liligson ko na lang ikaw kay para masulod yung ulo. Hmm. Ay, karas ng banyakan. Di dala ha. Tod. Tani nga tuloy oh. Mabangga na nga ni. Stop pa. Saring lang na stop.
Sus, sige gad. Siya lang ngayon.
Ano?
Sige pa, Tod.
Ray pa?
Sige pa.
Ray pa?
Sige pa.
Ano to?
Nayakan ka, stop kong bumangga na.
Ang buli ka nim ka bubo nim. Bobo ka! Uh, kauran. Hmm. Labo. Ayan, hinis nga di. Pwede man. Di na abot. Tod, ano si daw?
Ano tod, pupunasan? Sige, gad.
Ano to? Eh, punasan mo man ako.
Pinayakan ka punasi. Punasan ko ikaw.
Hello, ma'am. Ma'am, ibalik na lang maron, ma'am. Kinukul ba ako takupod, ma'am? Kido? Ngira yung puro panukot pagod ang utang. Tod!
Tod.
Ang puro panukot inin utang. Ikot baton ha? Siring lang nga, warayak nga di lumakat ako. Ha? Sige nga ha?
Amo la takigyayakan.
Oo, amo na din gayakan. Iya, iya, iya.
Hello. Hmm. Papayakan mo na yan, ang ko na yan, di lumakat iya. Oo nga ni. Amo nga nin iyayakan lumakat iya. Waray ko na ya didi. Ni mo pa ni mak nabuwaon. Paugpaug ka man. Oh, di ka na tod. Sige, oh. Adi atak sapit ka istorya. Iya tod. Istorya na gud. Baga di mat natod na ikaw nagyakan na akon. Oh.
Bisa ko diyaw kapag anon. Gininahinay ko na ngayon, ginklaro ko na yung kaya kanya. Waray ka gud niyaw ka. Gamit, bubulok ka gud lagi. Uh, kauran lot, tod. Aw, tod. Aday ate, tod. Huram nga tun payong. Huram nga tun payong. Hamay adala may gawas dida.
Amo itong tato dito na balay.
Oo, amo ito.
Amo ito. Sige.
Oo, katuwa na la.
Oh, sige.
Ano? Mulos ka man. Muri ka maghuram.
Adi. Ano?
O di mo niyo gawaram mong gamita.
Kay bangin mahulos ar ka man magyakan na gamita. Nimyakan ud mamanla.
Huh. Salamat. Iba na gad mantak mo upod yan ah. Di nagdak nailob nun sa di ko na ito papaupdon liwat bisan san oh. Mo pa nga kami bago ko na upod. Awa din na ya. Hintim ngaran ba di?
Melvin Tangaran. Ani mo pudopod. Patod ko adto.
Ah, upod mo lang ngayon at tiya. Ah, sige tara tara, trabaho kita.
Tara, buddy. Tigang kita.
Sige. Da, magkano man ang kini, kini pa man maaram.
Sige la. Kita ala ko.
Awa mo la. Sige, gad.
Siyam. Napulo. Tod, sunod la. Oh, ay nahiya.
Ah, buddy, pinamamalas ka man.
Badi, wari ka man bumulig akon.
Aw, ano ba to? Kaya kang ka. Kita ala ko. Nakiging kita ko lalot ikaw.
Magpatod lagod mang kam. Paparehas sa kamo mga bulok.
Anong siring, buddy?
Oh, waray, waray.